Ang laki! Ang laki-laki! Ang haba-haba do! Giant barbecue ba? Ilaban na yan dahil dito sa Urwal's Grill dito sa Taguig, masusulaso ka sa sarap ng kanilang naglalakihang ihaw goodness na talaga namang mapapa oh my goodness ka sa laki, sa haba, sa sarap. Join me now na! Dito lang sa Gala Gala. Sarap, sarap! Tsikahin muna natin sina Lau at Glessy para malaman natin ang history sa likod ng kanilang viral na negosyo.
Ah, nagsimula lang po siya na parang libangan lang. Pagkahapon kasi namimili yung mother ko sa palengke, meron kaming mini sari-sari store. So pagdating ng hapon wala akong magawa. So naisipan ko lang siya na sabi ko, "What if magtinda kaya ako ng barbecue?" Talagang sinubukan ko lang sa yung trial and error, tri trial and error. Pumupunta ako sa mga alam ko na mga malalakas na ihawan. Nanonood ako doon, bumibili ako, tinitingnan ko kung paano sila gumawa, paano sila paano nila iniihaw, paano nila yung ano itsura ng mga barbecue nila. Hanggang sa na-meet ko na yung wife ko, nagkaano na kami. So yun, naging magkatuwang na kami sa business namin.
At mukhang super effective naman ang tandem nilang dalawa dahil talaga namang dinarayo ng mga barbecue lovers at pati na rin mga food vloggers ang kanilang ihawan. Resulta yan ang kanilang sipag at tiyaga. Halika, tikman na natin ang ilan sa kanilang mga higanteng ihaw-ihaw. Sinimulan ko sa paborito kong tenga ng baboy na nasa dalawang dangkal na haba ay ang linamnam at sobrang malasa ng marinade nila. Isinunod ko na ang kanilang Betamax na Diyos ko, hindi ko rin alam kung paano ko uubusin sa haba pero dahil sa masarap din nilang sausawan na gawa rin ng Urwals, gaganahan ka talaga. At syempre, yung isaw na parang riles ng tren sa haba, wala nang sali-salita, kain Ben, kain! Akala nyo ba tapos na? Sinunod-sunod ko na ang pagkain ng iba pa nilang giant grills tulad ng isaw ng baboy, chicken wings, at pork skin. Iisa-isahin ko pa ba ang lasa? Lahat yan perfect sa ihaw at perfect sa linamnam. At alam nyo ba, lahat yan fifty pesos lang per steak, maliban sa chicken wings na one hundred fifty pesos naman ang presyo. Maliban pa sa kanilang mga trending na ihaw, meron din silang mga lutong ulam at mga specialty food na pinipilahan ng mga Tom Goods at food trippers tulad ng papaitan, nilagang pata, bulalo at napakarami pang iba. Mamili ka na hanggat gusto mo. Ang price list, lahat yan makikita mo sa Facebook Messenger nila.
Sa lahat po ng gusto makatry ng aming giant barbecue, ang aming mahahaba, matataba at syempre napakasarap na inihaw namin. Pwede na po kayo pumunta dito sa number two, Manalili Street, Central Signal, Taguig City at Tuesday to Sunday, five P M po to ten P M. Salamat po sa lahat. See you po.
Thank you, thank you.
Thanks!
Oh, may masasabi pa ba ako? Eh nasabi na ni Glessy lahat, kaya hanggang sa susunod na lang nating Excursion dito lang sa Pop Life!